Pasa ako, ayun, oh. Tapos ito na, na dito sa braso ko. Ayan, ang laki na. Kala ko ano, libag. Hindi pala yung libag. Pasa pala yan. Laki ng pasa, oh. Ayan eh, meron din dito. Pasa. Pasa pala to. Ay, naku, sa nagagalit sa akin na hindi ko naman ano. Matuwa ka na. Magdiwang ka na, oh. Meron na akong ganito, nagkakapasa ako. Maging masaya ka na lalo na yun. Oh, grabe, galit na galit. Pag magtatanong, grabe, hindi ka pwedeng tanungan. Galit na galit. Ang daming debate. Ayan, oh. Ba't kaya galit na galit yung ganong tao, no? Magtatanong ka lang, sobrang galit na galit. Kahit maganda naman yung pagtatanong. Ay, nako. Sa bagay, lahat naman tayo papunta doon. Grabe din, dito din pala sa may pulso ko, meron din pala yung pasa. Hmm, kasi kulang sa tulog eh. Mm-hmm. Bahala na nga yung si God sa iyo. Bahala ka na, magalit na galit ka. Mamaya ma-high blood ka, no? Diba ka nga ikaw pa yung mauna eh. <laughs> Ay, galit na galit. Tatanong lang eh. Galit agad. Grabe naman. Oo. Palagi nami misinterpret pa yung sinasabi ko. Ayan, oh. Grabe yung ano-ano, yung pasa niya. Wala tayo sa tulog eh. Hmm. Ano oras na matutulog? Ha? Ha? Dami pang kakalatin. Mga sira naman yung lahat ng laruan mo eh. Oh. Tignan mo ito, wala tong laman. Ay, hindi. Dito yan. Alam ko dito yan eh. No?
No.
Ay, ayaw niya. Ayaw niya. Alam ko dyan yan. Tapos to, wala naman to. Ito, wala laman sa, dapat mayroon nakalagay yan dyan na ano. Ayun, oh. Aray ko. Pinamamato naman ito. Ito, wala rin naman din to. Hindi man, wala. Lahat ng laruan mo pala, mga sira. Oh, meron ka rin nito, oh. Ano ba to? Oh, wala siyang paa. Oh, wala na yung paa nito.
No.
Ano? Oh, ito din, oh. Wala din paa.
No, no, no.
Pati mga ano, mga putol. Dapat ito, hindi dito yan, eh. Alam ko ito dito yan, eh. Ay, ayaw niya. Ba't ayaw mo ayusin yung mga sira? Ayaw mo na maayos? Ha? Dito may lagay, oh. Very good yan, eh. Lalagay niyo yun dyan, oh. Yan. Sige nga, lagay mo nga. Ay. Yan, oo. Oo, ito. Yan. Ako na maglalagay.
Lagay natin. Ako na lang daw maglagay, hindi na siya. Ano ba yun? Alam ko dito yung ilalagay, eh, no? Ayun, o, diba? O. Eh, ano, pumalakpak siya. Meron na, o. Ito, hindi ko na maayos siya kasi mga putol. Wala, hindi ko alam yun. Hmm. Sige na, matulog na tayo. Ito, siraan nila yun. Ay, ito. Wala na talaga yan. Eh, kahit na ganyan-ganyan. Wala na yan. Sira na ito. Paling na to, oh. Ay, ayaw niya din. Ano kinuha? Sakit, ah. Sakit sa ano. Kuko. Oh, wala na. Tapos na. Ay, aray ko. Ah, sige, sa'yo na lang, ah. Hmm, sige. Makatulog na nga.